Mga dahilan kung bakit ka palaging nagugutom, or palaging gutom. Ang pakiramdam ng gutom sa lahat ng oras ay maaaring senyales ng mga kakulangan sa pagkain, stress, hindi sapat na tulog, o kawalan ng timbang sa hormone, imbalance hormone. Ang ilang mga tip upang mabawasan ang gutom ay kinabibilangan ng pagkain ng sapat na protina o protein at pananatiling hydrated. Ang gutom ay natural na pahiwatig ng iyong katawan na nangangailangan ito ng mas maraming pagkain. Kapag ikaw ay nagugutom, ang iyong tiyan ay maaaring tumunog at makaramdam ng walang laman, o maaari kang sumakit ang ulo, magagalitin, o hindi makapag-concentrate. Karamihan sa mga tao ay maaaring pumunta ng ilang oras sa pagitan ng pagkain bago muling makaramdam ng gutom. Gayunpaman, maaari mo ring makita ang iyong sarili na nakakaramdam ng gutom sa lahat ng oras, kahit na pagkatapos kumain. Number one. Hindi ka kumakain ng sapat na protina o protein. Ang pagkonsumo ng sapat na protina ay mahalaga para sa pamamahala ng gana. Nalaman ng mga may-akda ng isang pagsusuri sa twenty twenty Trusted Source na ang protina ay may ilang mga katangian na nakakabawas sa gutom. Halimbawa, maaari itong makatulong na bawasan ang dami ng ghrelin sa iyong katawan, na kilala bilang hunger hormone. Ang pagkain ng sapat na protina ay maaari ring tumaas ang produksyon ng P Y Y at G L P one. Ang dalawang hormone na ito ay gumaganap ng isang papel sa pag-regulate ng gutom. Ang dami ng protina o protein na kailangan mong ubusin bawat araw ay depende sa ilang mga kadahilanan, tulad ng iyong height, edad o age, at mga layunin sa pamamahala ng timbang o weight. Iyon ay sinabi, maraming mga pagkain ang mataas sa protina, kabilang ang mga produktong hayop at mga pagkaing nakabatay sa halaman. Ang pagsasama ng isang mapagkukunan ng protein sa bawat pagkain ay maaaring makatulong na maiwasan ang labis na kagutuman o excessive hunger. Number two. Hindi sapat na tulog. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay mahalaga para sa iyong kalusugan. Ito rin ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pamamahala ng gana o appetite. Nalaman ng isang pagsusuri noong twenty twenty-two na ang mahinang pagtulog sa mahabang panahon ay nagresulta sa mas mababang antas ng leptin. Ang leptin ay kilala bilang ang satiety hormone dahil nakakatulong ito sa pag-promote ng pakiramdam ng fullness o pagkabusog.
Natuklasan din na ang mas mababang antas ng leptin ay nagdulot ng pagtaas ng mga antas ng ghrelin, sa makatuwid ay nakakaapekto sa gana o appetite. Inirerekomenda ng Centers for Disease Control and Prevention, C D C, na ang mga nasa hustong gulang ay makakuha ng hindi bababa sa pitong oras ng pagtulog bawat gabi. Number three. Kumakain ka ng masyadong maraming refined carbs. Ang isang dalawang libo't dalawamput dalawa na pagsusuri ng siyentipikong literatura ay nagmumungkahi na ang carbohydrates ay hindi nagpapanatiling busog hindi tulad ng protina. Ngunit tandaan na hindi lahat ng uri ng carbohydrates ay dapat iwasan ang mga natutunaw lamang na mga carbs, o refined carbs. Ang mga pinong carbs o refined carbs ay mga pagkaing na proseso ng husto na may fiber, bitamina, at mineral na natanggal. Ang mga pino o refined carbs ay mabilis na natutunaw at na-convert sa glucose, na maaaring humantong sa mabilis na pagtaas ng iyong asukal sa dugo o blood sugar. Ito ay humahantong sa pagtaas ng mga insulin, isang hormone na responsable sa pagdadala ng asukal sa iyong mga cell. Inaalis ng insulin ang asukal sa iyong dugo, na maaaring humantong sa biglaang pagbaba ng mga antas ng asukal sa dugo. Senyales ito sa iyong katawan na nangangailangan ito ng mas maraming pagkain. Upang bawasan ang iyong paggamit ng refined carb, palitan sila ng mga pagkaing mayaman sa sustansya tulad ng mga gulay, prutas, munggo, at buong butil o whole grain. Ang mga pagkaing ito ay mataas pa rin sa carbs, ngunit mayaman sila sa fiber, na tumutulong na panatilihing maayos ang gutom. Number four. Ang iyong dieta ay mababa sa taba o low in fat. Ang taba o fat ay gumaganap ding isang mahalagang papel sa pagpapanatiling busog o full. Ito ay bahagyang dahil sa mabagal na gastrointestinal transit time nito. Ibig sabihin, mas matagal bago mo ito matunaw, at mananatili ito sa iyong tiyan ng mahabang panahon. Ang pagkain ng taba o fat ay maaari ring humantong sa paglabas ng iba't ibang mga hormone na nagsusulong ng pagkabusog, tulad ng C C K, G L P one, at P Y Y. Maraming malusog at mataas na taba, healthy fats na pagkain ang makakatulong sa iyo na mabusog ng mas matagal. Ang ilang partikular na uri ng fat, taba gaya ng medium chain triglycerides, M C, at omega three fatty acids ay maaari ding maging mas kapaki-pakinabang para sa pamamahala ng appetite o gana kaysa sa iba.
Ang pinakamayamang pinagmumulan ng pagkain ng M C T ay langis ng niyog, habang ang mga omega three fatty acid ay matatagpuan sa matatabang isda tulad ng salmon, tuna, at sardinas. Maaari ka ring makakuha ng mga omega three mula sa mga pagkaing nakabatay tulad ng mga walnuts at flaxseed. Kabilang sa iba pang pinagmumulan ng mga pagkaing mayaman sa sustansya, mataas ang taba, o healthy high-fats food ang mga avocado, olive oil, at mga itlog. Number five. Hindi ka umiinom ng sapat na tubig o water. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay may ilang mga uri ng nagpo-promote ng kalusugan para sa utak, puso, balat o skin, at kalusugan ng digestive. Nagpapakita rin ng pananaliksik na ang pag-inom ng tubig bago kumain ay maaaring makatulong na bawasan ang bilang ng mga calorie na iyong kinokonsumo. Halimbawa, natuklasan ng isang maliit na pag-aaral noong twenty sixteen na ang mga kalahok na umiinom ng dalawang tasa ng tubig bago kumain ay kumain ng halos anim na raang mas kaunting calorie kaysa sa mga hindi umiinom ng tubig. Ang mga pakiramdam ng dehydration ay maaari ding mapagkamalan bilang pakiramdam ng gutom, na maaaring lumitaw sa iyo upang kumain ng higit pa. Ang pag-inom ng isa hanggang dalawang basong tubig sa pagitan ng bawat pagkain ay maaaring makatulong sa pagsugpo sa mga damdaming ito. Ayon sa National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases, N I D D K, inirerekomenda ng mga kinakailangan sa pangangalagang pangkalusugan na uminom ng mga nasa hustong gulang ng hanggang walong onsa, oz, na baso ng tubig kada araw. Ang pagkain ng maraming pagkaing mayaman sa tubig ay makakatulong din sa iyong pangkalahatang pangangailangan sa hydration. Number six. Kulang sa fiber ang iyong dieta. Ang fiber ay gumaganap bilang isang mahalagang papel sa pamamahala ng gana o appetite. Halimbawa, nakakatulong ito na ayusin ang iyong pag-alis ng gastric ng tiyan at pinapataas ang iyong nararamdaman ng pagkabusog. Ito ay maaaring makatulong sa iyong pakiramdam na mas busog ng mas matagal. Ang mataas na paggamit ng fiber ay nakakaimpluwensya rin sa pagpapalabas ng mga hormone na nagpapababa ng gana sa pagkain at ang paggawa ng mga short-chain fatty acid. Ang mga ito ay ipinakita na may mga epektong nagsusulong ng pagkabusog o fullness. Mahalagang tandaan na may iba't ibang uri ng fiber.
Ang natutunaw na fiber o soluble fiber ay nagiging malambot, parang gel na substansya sa panahon ng panunaw o digestion dahil sumisipsip ito ng tubig. Ang hindi matutunaw na fiber ay gumagalaw sa iyong bituka na hindi natutunaw dahil hindi ito sumisipsip ng tubig. Natuklasan ng ilang pag-aaral na ang natutunaw na fiber ay mas nakakabusog kaysa sa hindi natutunaw na fiber. Ang pag-inom ng maraming pagkaing may mataas na fiber tulad ng oatmeal, flaxseed, at kamote and ay maaaring makatulong na mapanatiling maayos ang iyong gutom. Ang pagkain ng dieta na mayaman sa grains, mga pagkaing nakabatay sa halaman tulad ng mga prutas, gulay, mani, buto, munggo, at whole grain o butil ay ang pinakamahusay na paraan matiyak na nakakakuha ka ng sapat na fiber. Number seven. Kumakain ka habang may distracted o nakakagambala. Ang pagkain habang ikaw ay distracted ay maaaring tumukoy sa on-the-go na pagkain, pagkain habang nakikipag-ugnayan sa electronics, at pagkain habang nakikipag-usap sa iba. Ang nakakagambalang pagkain ay nauugnay sa higit na appetite o gana, pagtaas ng paggamit ng calorie, at pagtaas ng timbang. Ang isang dalawang libo't dalawamput dalawa na pagsusuri ng siyentipiko ay nagmumungkahi na ito ay maaaring dahil sensory awareness o kamalayan ng pandama. Halimbawa, ang pagkain habang gumagawa ng isa pang gawain ay nakakaapekto sa dami ng enerhiya na inilalaan ng iyong utak sa bawat gawain. Maaari nitong pigilan ka sa pagkilala sa mga senyales ng pagkabusog ng iyong katawan ng kasing husay kapag hindi ka ginulo. Ang nakakagambalang pagkain ay maaari ring makaapekto sa iyong taste perception o panlasa na pangunawa. Ito ay maaaring humantong sa pagkain ng mas madalas sa buong araw, pati na rin ng pagkonsumo ng mas maraming pagkain habang kumakain. Upang maiwasan ang nakakagambalang pagkain, subukang gumamit ng mga diskarte sa pagkain na may pag-iisip o mindful eating techniques, i-minimize ang screen time at itigil o patahimikin ang iyong mga electronic device. Papayagan ka nitong maupo at tikman ang iyong pagkain, na tumutulong sa iyong mas makilala ang mga signal ng pagkabusog o fullness ng iyong katawan. Number eight. Marami kang ehersisyo o sobra sa ehersisyo o exercise. Ang mga individual na madalas na nag-eehersisyo ay nagsusunog ng maraming calories.
Regular na pag-eehersisyo sa panlaban ay maaaring makatulong na mapabilis ang iyong basal metabolic rate o B M R. Ito ay tumutukoy sa bilang ng mga calorie na sinusunog ng iyong katawan upang maisagawa ang mga function nito na nagpapanatili ng buhay, tulad ng paghinga o breathing. Nalaman ng isang pag-aaral noong twenty eleven na kinasasangkutan ng sampung lalaki na ang metabolic rate ay tumaas ng tatlumpu't pitong porsyento para sa isang araw pagkatapos magsagawa ng masiglang apatnapu't limang minutong pag-eehersisyo, kumpara sa isa pang araw na hindi sila nag-ehersisyo. Ang isang mas mataas na B M R ay maaaring magdulot sa iyo na magsunog ng higit pang mga calorie, na humahantong sa pagtaas ng kagutuman. Ang isang dalawang libo't labinlima na pagsusuri sa pananaliksik ay nagmumungkahi din na ang pangmatagalang ehersisyo may posibilidad na mapataas ang gana o appetite, maaaring makaapekto ang enerhiya sa iba't ibang sistema ng hormonal at regulasyon ng enerhiya sa iyong katawan, na maaaring magpapataas ng iyong gutom. Iyon ay sinabi ng pananaliksik kung paano nakakaapekto ang ehersisyo sa iyong B M R ay halo-halo. Halimbawa, natuklasan ng isang pag-aaral noong twenty twenty-one na kinasasangkutan ng isandaan at apatnapung kabataan na may sobra sa timbang o overweight o katabaan na ang ehersisyo ay hindi nakakaapekto sa B M R. Dahil dito, higit pang pananaliksik ang kailangan sa papel ng ehersisyo at metabolismo. Ang isang paraan upang makatulong na maiwasan ang labis na gutom mula sa pag-eehersisyo ay ang pagkain ng higit pa. Upang mapasigla ang iyong mga pag-eehersisyo, maaaring kabilang dito ang pagkain ng mga pagkaing mataas sa fiber, protein, at healthy fats. Ito ay kadalasang nalalapat sa mga masugid na atleta at madalas na nag-eehersisyo sa mataas na intensity o sa mahabang panahon. Kung katamtaman ang iyong ehersisyo, malamang na hindi mo kailangang dagdagan ang iyong calorie intake. Number nine. Masyado ka o sobrang umiinom ng alak o alkohol. Kilala ang alak o alkohol sa mga epekto nitong nakakapagpasigla ng gana o appetite. Maaaring makaapekto ang alak sa bahagi ng iyong utak na kumokontrol sa judgment, desire o pagnanais, at gantimpala o reward. Nalaman ng isang pag-aaral noong twenty twenty-one na ang pag-inom ng alak ay maaaring magpataas ng iyong pagnanais na kumain ng pagkain. Gayun din ang pagtaas ng iyong pagkonsumo ng pagkain.
Kahit na ang katamtamang dosis ng alkohol ay maaaring tumaas kung gaano karaming pagkain ang iyong kinakain. Ito ay maaaring dahil ang alkohol ay hindi nakakabusog, na nangangahulugan na maaari kang kumonsumo ng maraming calories, ngunit hindi mabusog. Kung umiinom ka ng alak, maaari rin itong makaapekto sa iyong gutom. Halimbawa, ang pag-inom ng alak bago o kasama ang mga pagkain ay nauugnay sa mataas na paggamit ng enerhiya. Kung umiinom ka, pinakamahusay na ubusin ang alkohol ng katamtaman o iwasan ito ng buo. Number ten. Uminom ka ng iyong mga calorie. Ang mga liquid at solid na pagkain ay nakakaapekto sa iyong gana sa iba't ibang paraan. Ang mga liquid na pagkain, tulad ng mga smoothies at meal replacement shakes, ay hindi gaanong nakakabusog kaysa sa mga solid na pagkain. Ito ay dahil ang mga liquid ay mas mabilis na natutunaw kaysa sa mga solid na pagkain. Dahil dito, maaaring mas madalas kang magugutom kaysa sa kung kumain ka ng mas matigas na pagkain. Maaari ka ring magutom ng mas madalas kung umiinom ka ng maraming inuming pinatamis ng asukal, tulad ng soda. Iminumungkahi ng pananaliksik na ang mga ito ay hindi nakakabusog at maaaring magsulong ng gutom. Higit pa rito, iminumungkahi ng pananaliksik na ang mga likidong pagkain ay walang gaanong epekto sa pagsugpo ng mga hormone na nagpapalaganap ng gutom, kumpara sa mga solidong pagkain. Ang pagkain o pag-inom ng mga likidong pagkain ay tumatagal din ng mas kaunting oras kaysa sa pagkain ng mga solidong pagkain. Ito ay maaaring humantong sa iyong gustong kumain ng higit pa dahil hindi mo nararanasan ang buong sensasyon ng pagkain at ang iyong utak ay walang sapat na oras upang iproseso ang mga signal ng pagkapuno o pagkabusog. Upang maiwasan ang madalas na pagkagutom, maaaring makatulong na tumuon sa pagsasama ng mas solid, buong pagkain sa iyong dieta. Number eleven. Masyado kang stressed. Labis, pangmatagalang stress ay nauugnay sa pagtaas ng gana o appetite. Ito ay maaaring dahil sa mga epekto nito sa pagtaas ng mga antas ng cortisol, isang hormone na ipinakitang nagsusulong ng kagutuman at pagnanasa sa pagkain. Para sa kadahilanang ito, maaari mong makita na palagi kang nagugutom kung nakakaranas ka ng madalas na stress. Ang mga diskarte sa pagtanggal ng stress tulad ng physical na aktibidad, yoga, at mga ehersisyo sa malalim na paghinga, meditation ay maaaring makatulong na mabawasan ang iyong mga antas ng stress. Dahil dito, makakatulong ito na pamahalaan ang iyong gana.
Number twelve. Umiinom ka ng ilang mga gamot o medication. Ang ilang mga gamot ay maaaring magpapataas ng iyong gana bilang isang side effect. Kabilang sa mga pinakakaraniwang gamot na nakakapukaw ng gana sa pagkain ang mga antipsychotics, gaya ng clozapine at olanzapine. Ang iba pang mga gamot na maaaring humantong sa pagtaas ng gana ay kinabibilangan ng antidepressants, tulad ng tricyclic antidepressants at mirtazapine, corticosteroids, anti-seizure na gamot, tulad ng valproic acid, pregabalin, at perampanel, Fycompa. Birth control, tulad ng progesterone. Makipag-usap sa isang professional sa pangangalagang pangkalusugan kung pinaghihinalaan mo na ang mga gamot ang sanhi ng iyong madalas na pagkagutom. Maaaring may mga alternatibong gamot na hindi nagpapagutom sa iyo. Number thirteen. Masyado kang mabilis kumain. Ang bilis ng iyong pagkain ay maaaring may papel sa kung gaano kagutom. Ang isang pagsusuri sa pananaliksik sa twenty eighteen ay nagmumungkahi na ang pagkain ng mas mabagal at pagnguya sa bawat kagat ng mas maraming beses ay maaaring magpapataas ng pagkabusog at mabawasan ang gana. Isang dalawang libo't dalawamput tatlo na pagsusuri ng siyentipikong pananaliksik ang nakakita ng mga katulad na resulta. Ang mga epekto sa pagbabawas ng gutom ng pagkain ng mas mabagal at pagnguya ay maaaring dahil sa pagtaas ng kamalayan sa pagkain. Bukod pa rito, ang mabagal na pagkain at nginunguyang mabuti ay maaari ring magbigay sa iyong katawan at utak ng mas maraming oras upang maglabas ng mga anti-hunger hormones at maghatid ng mga signal ng pagkabusog. Number fourteen. Mayroon kang kondisyong medikal. Ang madalas na pagkagutom ay maaaring sintomas ng ilang partikular na kondisyon sa kalusugan, tulad ng diabetes, hyperthyroidism, hypoglycemia, premenstrual syndrome, mga kondisyon sa kalusugan ng isip, tulad ng depresyon. Kung pinaghihinalaan mo na maaaring mayroon ka ng isa sa mga kondisyong ito, makipag-usap sa isang doktor upang makatanggap ng tamang diagnosis at pag-usapan ang mga opsyon sa paggamot. Makipag-usap sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan kung hindi ito gumagana. Maaari silang magbigay ng tamang diagnosis at tumulong na bumuo ng plano sa pamamahala ng gutom na tama para sa iyo.